Panibagong taon na naman at panibagong hamon na naman ang ating aabangan sa taong 2025. At ayon sa mga paniniwalang may kaugnayan sa astrology, ang 2025 ay magiging isang taon ng swerte para sa ilang mga zodiac signs na pinagkalooban ng mga bituin ng mga pagkakataon para sa tagumpay at pag-unlad. Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang 7 swerteng zodiac signs sa taong 2025. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 7. Virgo. Para sa mga Virgo na isinilang mula August 23 hanggang September 22, ang 2025 ay inaasahang magiging mapalad ayon sa Western astrology. Ang kapalaran ay magbubukas ng maraming oportunidad sa larangan ng trabaho, lalo na para sa mga bagong graduate na Virgo. May mataas na tsansa na makahanap ng trabaho ang mga ito basta't sila ay determinado at handang magsumikap. Para sa mga Virgo na may trabaho na, malaki ang posibilidad na mapromote o mapansin ang kanilang kahusayan at mabigyan ng reward sa trabaho. Sa mga may negosyo naman, magandang kita ang inaasahan ngayong taon dahil sa tulong ng planetang Mercury, ang tagapaggabay ng Virgo na magkakaroon naman ng kasaganahan sa aspetong pinansyal. Subalit mahalaga ang pag-iingat sa paggastos at pag-iwas sa mga hindi kailangang bagay upang hindi maubos ang swerte. Kung sakaling may mga hamon sa pananalapi, naniniwala ang mga eksperto na malalampasan ito ng mga Virgo sa tulong ng pamilya na handang suportahan sa anumang personal na pagsubok. Ang mga swerteng kulay para sa Virgo ngayong 2025 ay berde, puti at gray. Number 6. Taurus. Sa mga Taurus na isinilang mula April 20 hanggang May 20, inaasahan na magiging napakalaki ng swerte sa taong 2025 kung maglalaan sila ng kasipagan sa taong 2024. Ang mga bituin sa Western astrology ay nagpapakita ng kasaganahan at pag-asa para sa taong 2025 sa mga Taurus dahil sa kanilang tapang at pasensya. Ang determinasyon sa trabaho ay magdudulot ng positibong epekto sa aspetong pinansyal sa buong taon ng 2025. Para sa kanilang karera, inirerekomenda ng mga eksperto sa Western astrology na mag-focus ng mabuti sa trabaho upang makamit ang inaasam na resulta na maaaring magbunga ng promosyon at mas mataas na posisyon.
Sa panig ng pera, inaasahang magiging magaan ang taong 2025 para sa kanila at magiging maganda ang takbo ng kanilang kita. Sa kanilang mga desisyon sa pera, inaasahang magiging praktikal at maingat sila sa pananalapi para sa kinabukasan at pamilya kaysa sa pagwawaldas sa mga bagay na hindi nila kinakailangan. Ang maswerteng kulay para sa kanila sa taong ito ay pink at puti. Number 5. Aries. Ang 2025 ay magdadala naman ng malaking ngiti sa mga Aries na ipinanganak mula March 21 hanggang April 19. Ang mga bituin ay nagpapakita ng magandang daloy ng pera para sa kanila. Magkakaroon sila ng malaking tagumpay sa kanilang propesyon na magbibigay sa kanila ng kaginhawaan sa buong taon. Ang kapalaran ay magiging malaking tulong sa pagkuha ng trabaho sa kanilang gustong kumpanya. Ang planetang Jupiter ay magbubukas ng mga pinto para sa pag-unlad ng kanilang karera, negosyo at pananalapi na magdadala ng yaman sa taong 2025. Gayunpaman, mahalagang manatiling mapagkumbaba at madiskarte dahil maaaring may mga taong inggit at manggagamit na nasa paligid. Dapat silang maging matalino at mapagmatyag sa mga taong nakakasalamuha dahil maaaring mahadlangan ang kanilang pag-unlad. Ang kanilang pagiging impulsive ay dapat na kontrolin dahil ito ay maaaring maging hadlang sa kanilang tagumpay. Ang kanilang maswerteng kulay sa taong ito ay itim, berde at pula. Number 4. Leo. Ang taong 2025 ay magiging isang taon para sa mga Leo na ipinanganak mula July 22 hanggang August 23. Kilala sa kanilang tapang at determinasyon, ang mga Leo ay makakaranas ng pagtupad ng kanilang mga pangarap. Ang mga hamon na darating ay magiging pagkakataon para sa kanila na patunayan ang kanilang lakas, na magbubunga ng mas matibay na relasyon sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Para sa mga Leo na may negosyo, ang 2025 ay magiging isang taon ng pag-unlad at kasaganahan. Ang planetang Saturn ay magbibigay ng lakas at gabay na magpapahintulot sa kanilang negosyo na umunlad at umangat sa kanilang mga kakompetensya. Gayunpaman, mahalagang kontrolin ang kanilang likas na pagiging agresibo at maikli ang pasensya upang hindi ito makahadlang sa kanilang mga plano at desisyon. Ang mga kulay na may kaugnayan sa liwanag, apoy at araw gaya ng dilaw, kahel at pula ay magdadala ng swerte sa mga Leo.
Number 3. Gemini. Ang taong 2025 ay magiging maswerte rin para sa mga Gemini na ipinanganak mula May 21 hanggang June 21. Kilala sa kanilang kakayahang umangkop at mag-adjust sa iba't ibang sitwasyon, ang mga Gemini ay makakaranas ng tagumpay sa kanilang propesyon at personal na buhay. Ang kanilang likas na talino at kakayahang makipag-ugnayan ay magiging susi sa kanilang tagumpay sa trabaho. Ang mga naghahanap ng trabaho ay may mataas na posibilidad na matanggap, habang ang mga may trabaho na ay maaaring mapromote o makakuha ng bagong oportunidad. Ang kanilang gabay na planeta, ang Mercury, ay magbibigay ng karagdagang lakas at gabay sa kanilang mga pagsisikap. Ang taong 2025 ay magiging isang magandang pagkakataon para sa mga Gemini na palaguin ang kanilang pananalapi sa pamamagitan ng pag-i-invest o pagnenegosyo. Ang kanilang kakayahang mag-isip ng malawak at mag-analisa ng mga oportunidad ay magbibigay sa kanila ng kalamangan sa mga bagong pakikipagsapalaran. May posibilidad din na magkaroon ng pagkakataong maglakbay sa ibang bansa para sa mga Gemini na may sapat na libreng oras. Ang paglalakbay ay magbibigay sa kanila ng bagong karanasan at pananaw sa buhay. Ang kanilang maswerteng kulay ay asul at berde na sumisimbolo ng kanilang kakayahang makipag-ugnayan at umangkop sa iba't ibang sitwasyon. Number 2. Cancer. Ang taong 2025 ay may dala ring swerte para sa mga Cancer na ipinanganak mula June 22 hanggang July 22. Ang kanilang pagsisikap sa negosyo at pananalapi ay patuloy na magbubunga ng magagandang resulta. Ang kanilang likas na disiplina at kakayahang mabilis na makabangon mula sa mga pagsubok ay magiging susi sa kanilang tagumpay. Ang planetang Jupiter ay magbibigay ng karagdagang lakas at gabay sa mga Cancer, lalo na sa mga unang bahagi ng taon. Ang kanilang mga pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta at makakamit nila ang mga bagay na matagal na nilang pinapangarap. Ang mga Cancer ay kilala sa kanilang pagiging mapagmahal at maaalalahanin, at ang kanilang mga relasyon sa pamilya at mga kaibigan ay magiging mas matibay. Ang kanilang maswerteng kulay ay pula, puti at brown, na sumisimbolo ng kanilang pagiging malakas, malinis at matatag. Ang 2025 ay isang taon ng pag-asa at tagumpay para sa mga Cancer sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga lakas at pagiging bukas sa mga bagong oportunidad, makakamit nila ang kanilang mga pangarap at magiging masaya at matagumpay.
Number 1. Pisces. Ang mga Pisces na ipinanganak mula February 19 hanggang March 20 ay inaasahang magkakaroon ng isang napakaswerteng taon sa 2025, lalo na sa usaping pananalapi at negosyo. Ang kanilang negosyo ay magiging lubhang produktibo at makakamit nila ang malaking kita mula sa kanilang mga pagsisikap. Ang mga Pisces na nasa kumpanya ay inaasahang magkakaroon ng maraming deal sa negosyo tulad ng real estate na magdadala ng pagtaas ng kita at pagbaba ng gastos. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang sobrang pagtutok sa pera ay maaaring makaapekto rin sa kanilang personal na buhay, lalo na sa kanilang pamilya at relasyon. Mahalagang maglaan ng oras para sa kanilang mga mahal sa buhay upang mapanatili ang balanse sa kanilang buhay. Ang kanilang maswerteng kulay ay asul, kahel at dilaw na sumisimbolo ng kanilang pagiging malikhain, masigla at positibo. Ang mga Pisces ay magkakamit ng tagumpay sa kanilang mga pangarap at magiging masaya sa taong 2025. Sa bandang huli, pakatandaan na ang mga ito ay mga gabay lamang at hindi dapat nating ibatay ang ating pang-araw-araw na buhay at kilos dito. Mas mahalaga na gamitin natin ito bilang inspirasyon at sikaping maging mas mabuting tao, mas masipag at may malakas na pananampalataya sa Diyos. Siya lamang ang nakakaalam ng lahat ng magaganap. Ikaw kaibigan, kabilang ba ang iyong mga zodiac sign sa mga nabanggit? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.